Yo, what's up mga kabuslo? Ang video na ito ay para sa mga gustong matutong tumira ng kaliwa o lumay up ng kaliwa o yung tinatawag na uh, weak hand. So ang drills na ito ay makakatulong para ma-activate natin yung ating weak hand. So kung ikaw ay kanan, ang weak hand mo ay kaliwa. So kung ikaw naman ay kaliwete, ang weak hand mo ay kanan. So sakto guys, may dalawa akong estudyante na tuturuan ngayon. So ipapakita ko step by step, sundan nyo lang. So una, ilalagay nyo yung kamay nyo sa inyong likod. So gamit ang weak hand, weak hand ang ipantidribble nyo. So ipantitira nyo weak hand din. So ang pag-rebound nyo weak hand din. So kailangan maikot nyo yung uh, limang spot. So isa sa corner, isa sa wing, isa sa top of the key, isa ulit sa wing, at isa ulit sa corner. So gawin nyo yung mga uh, drills na to, yung uh, i-mix nyo yung mga handles nyo gamit ang kaliwa lamang kamay o yung ating weak hand. So ayan, gaya ng ginagawa ko. So makakatulong to guys para ma-activate natin yung ating weak hand. So para pagdating sa game, uh, kaliwa't kanan nagagamit natin.
Puro kaliwa ah, walang, walang ano ah. Okay, go. Di, diretso, diretso. Sikaw muna. Ulit, ulit. Corner tayo. Ulit. Go. Diretso. Diretso. Diretso.
Kore M. Go, diretso, rebound, kaliwa. Nice, go. Go. Nice, go. Nice one. Okay, okay lang yan. Kore M. Ulit, ulit. Ulit. Game, ulit. Likod mo kamay, kanan.
At ayun lang guys. So sundan nyo lang, araw-araw nyong gawin. So practice everyday lang guys. Yung ganitong klaseng drill. So ulit-ulitin nyo lang araw-araw hanggang sa makuha nyo yung drills at, at ma-absorb ng muscle nyo. So yun guys, huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Click nyo yung notification bell para ma-update kayo sa mga bago naming uploads. Bye!